Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman po ang isang episode ng The Updates from The Hague. No? Ito po ang pangwalong updates natin from The Hague. Itong mga updates from The Hague ay tungkol sa mga developments ng kaso ni Tatay Digong. Hindi po ako miyembro ng defense team, kaya po pwede akong magdiskurso sa mga pangyayari dyan sa hukuman. At syempre ako po ang nangunguna, well, kauna-unahang Pilipino at Asyano na naging accredited counsel ng ICC. Okay? Now, maalala niyo po na binalita natin ang issue ng diskwalifikasyon ng mga mahistrado. Nung una, nabasura yung motion ng mga abogado ni Tatay Digong para ma-disqualify ang dalawang judges from Benin and from Mexico. Ang mga pangalan nila ay si Judge Ganso na taga Benin at si Judge Llerano na taga Mexico. Now, nabasura yon kasi ang sabi ng hukuman, yung probisyon na sinite ng ating abogado ni Tatay Digong ay para lamang sa voluntary disqualification ng mga judges. Ibig sabihin, kung yung mga West mismo ang nais na mag-inhibit. Now, nabasura po yan dahil ang sabi ng hukuman, eh, yan po ay maling probisyon. Ang dapat na gamitin probisyon ay yung ibang probisyon ng ICC Rome Statute na i-disqualify ang mga judges kapag ito po ay hiningi ng akusado o ng partido. Now, naghain po sila ng pangalawang motion para ma-disqualify itong dalawang judges pa rin. Yung parehong judges pa rin po from Benin and from Mexico. At ang dahilan ay dahil itong dalawang mahistradong ito ay sumapi doon sa naunang desisyon ng ICC kung saan pinayagan nila na magtuloy sa preliminary investigation ang Office of the Prosecutor. Now, ito po yung isa sa pagkakaiba ng proseso sa ICC, no? Bago tumuloy sa preliminary investigation, dahil yung mga panahon na yon na pinagdidiskursuhan ang Tratado ng Rome, eh iniengganyo nila yung Amerika na sumapi. Eh sabi ng mga Amerikano, napaka makapangyarihan yung West na yan, wala namang pananagutan dahil sa Amerika, hinahalal ang mga attorney general, no? At ang sabi ng Amerikano, eh ito, pwede siyang magkaso laban sa isang presidenteng nakaupo and yet wala siyang pananagutan. Siya ay binoto lamang ng mga diplomats, no, na nagrepresent ng iba't ibang mga bansa. Kaya ang nangyari po ay nagkaroon sila ng special na provision dito sa Rome Statute na nagsasabi na walang pwedeng gawin ng prosecutor na walang pagsang-ayon ang tinatawag na pre-trial chamber. At kaya nga po, bago magsimula ng preliminary investigation, ay kinakailangan humingi muna ng basbas sa pre-trial chamber. Now, itong dalawang mahistradong ito ay nakaupo rin sa pre-trial chamber at sila ay bumoto na po pwede na magsimula ang preliminary investigation. Pero ang dahilan nila, ito po yung dahilan nila. Ang dahilan nila ay hindi dahil merong jurisdiction ng hukuman. Ang dahilan nila ay dahil yung Office of the Solicitor General, si Menardo Guevarra, hindi niya inallege yung implikasyon pag tayo ay umalis na sa Tratado ng Rome. Ang sinabi lang niya, gumagana ang ating mga hukuman at dapat hindi maghimasok ang ICC. Pero ang sabi talaga nung majority decision, yung decision ng pre-trial chamber, hindi mo naman inallege yung lack of jurisdiction. Ang inallege mo lang yung tinatawag na complementarity. Yung complementarity nga po, yung ICC should not assume jurisdiction if local courts are able and willing. So dahil ang complementarity lang ang inallege mo, ibig sabihin, inaamin mo na may jurisdiction. Pero malinaw sila na hindi ito decision sa jurisdiction na pupwede pa yang mailabas sa mga susunod na kabanata ng paglilitis kay Tatay Digong. Now, Matapos po mabasura yung naunang mosyon para ma-disqualify itong taga-Benin at taga-Mexico, ay naghain ng pangalawang disqualification kasi nga, ang sabi ng mga abogado ni Tatay Digong, eh nagdesisyon na sila na may jurisdiction. So dapat mag-disqualify na sila dahil meron silang prejudgment. Now, ang latest development po ay, well, nauna na po nagsabi ang prosecution, no, na it is an issue of law, so wala itong bias. Either sa tingin nila, as an issue of law, as an issue of interpretation of the Rome Statute, eh meron o wala jurisdiction ng hukuman, no? Dahil nga po yung jurisdiction ay meron tayong tinatawag na ratione temporae. Hindi lang sapat na ang mga krimen ay nangyari doon sa mga panahon na miyembro ang isang bansa sa ICC, kundi kinakailangan nagsimula ang proseso sa loob ng isang taon matapos mag-withdraw isang estado kung ito ay gagamitin nga sa isang bansa na bumitiw na sa ICC. At nagkaroon nga ng desisyon dati na <clears throat> yung isang bansang bumitiw, dahil ang pagbitiw niya, dahil yung pagsisimula ng preliminary investigation ay sa loob ng isang taon matapos magbitiw, ang sabi ng hukuman ay po pwede talagang magpatuloy. Eh, siyempre, ang corollary niyan, kung lampas na sa 1 year yan, hindi na dapat magpatuloy. No? But in any case, ang sagot ng dalawang mahistrado ay, una-una, eh merong overwhelming presumption na magiging patas ang mga huwes. Pero beyond yung overwhelming presumption na magiging patas sila, inulit nila. Hindi sila nagdesisyon sa jurisdiction ng hukuman. Ang sinabi lang nila, eh hindi nga i-raise ang issue ng jurisdiction. So hindi po pwede na ma-dismiss siya on basis of lack of jurisdiction dahil hindi hiningi ng Pilipinas na i-dismiss yung kaso dahil nga sa dahilan ng lack of jurisdiction. So sabi nila, paano kami magkakaroon ng bias? Eh ito yung kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon talaga ng desisyon ng korte kung merong jurisdiction ratione temporae. Kung tama ba na magpatuloy ang hukuman maski na humingi na ng pahintulot ang prosecutor na magsimula ng kanyang preliminary investigation sa pangalawang taon matapos tayo magbitiw sa Rome Statute. Now, pag magdidesisyon ng korte, dalawang interpretasyon yan. Isa, yung interpretasyon ng minority dun sa appellate tribunal na nagsasabi na wala na talagang jurisdiction ng hukuman kasi ang pagiging miyembro naman ng ICC ay hindi sapilitan. O pwedeng maging member at o pwedeng bumitiw. At hindi naman ibig sabihin na palibasa naging miyembro ka, eh forever ka na subject sa jurisdiction ng hukuman. Dapat meron din yung time frame within which ikaw ay magko-cooperate. At ang sabi ng dalawang minority out of five judges sa appellate tribunal ay wala na ang jurisdiction dahil pangalawang taon na at malinaw sa lengguwahe at saka sa intent ng mga pumasok sa Tratado ng Roma na yung obligasyon para makipagtulungan ng isang bansa na bumitiw na sa ICC, dapat magsimula yung engagement ang hukuman sa preliminary investigation. Now, magiging issue dito na ireresolba ng hukuman ngayon is una-una, kailan ba talaga magsisimula ang proseso ng ICC? Now, sasabihin ng mga abogado ng prosecution na nagsimula yan sa preliminary examination. Ano ba yung preliminary examination? Yan po ay ginagampanan lamang ng prosecutor. Kinukuha niya ang lahat ng posibleng investigasyon at ang titignan niya eh, kung meron bang sapat na ebidensya para magpatuloy sa preliminary investigation. Ibig sabihin, wala pa siyang nakikitang probable cause. Pero tinitignan niya kung meron ng ebidensya para siya nga ay magsimula na maghanap ng probable cause. So napakababa ng threshold. At ang gumagalaw lang sa proseso ng preliminary examination ay ang prosecutor lamang, hindi ang hukuman.
Dahil ang hukuman, hindi kabahagi ang prosecutor dyan. Now, nagsisimula lang yung papel ng hukuman kapag humingi na ng permiso ang prosecutor para nga mag-conduct ng preliminary investigation. At yun nga ang pagkakamali ng naunang prosecutor na nagsimula siya, humingi siya ng abiso ng pangalawang taon. Now, ano sa tingin ko ang magiging desisyon ng hukuman dito sa disqualification ng dalawang judges? Tingin ko, ibabasura rin yan. Bakit? Kasi malinaw, dun sa naunang desisyon na kung saan sumapit itong dalawang maestradong ito na hindi sila nagdesisyon sa issue ng jurisdiction. Ang sinabi pa nga nila dun sa desisyon nila, hindi ito desisyon tungkol sa jurisdiction ng hukuman. O pwedeng i-raise ang issue ng jurisdiction sa tamang panahon. At ang tamang panahon nga ay ngayon. At ang pula ko sa mga abogado naman ni Tatay Digong, eh, bakit kayo nag-antay ng 50 araw bago kayo maghain ng challenge to the court's jurisdiction? Yung 50 araw na wala kayong final na kahit ano, nakakulong ang aming Tatay Digong. Eh samantalang ang Pilipinong abogado, kayang-kaya mag-file dyan siguro at most one week matapos makarating si Tatay Digong. Sa aking tingin nga, eh, kayang-kaya ma-file yan miski 2 days after nadala si Tatay Digong. Kasi nga, gawa na yung mga petisyon na hinain din sa Supreme Court. Yung in the case of yung si Congressman Pulong na aming kliyente, yung aming quo warranto, eh, hindi quo warranto, yung aming habeas corpus at saka certiorari, nakasaad na doon kung bakit illegal nga na isurrender si Tatay Digong sa ICC dahil wala nang jurisdiction ng ICC. So ibig sabihin, kung magdedesisyon ang ICC na wala na silang jurisdiction at ang tingin ko wala na talagang jurisdiction, ha, hindi yan dahil sa mga puting abogado. Dahil yan po ay nauna nang linabas doon sa kaso ng Supreme Court. Dahil ang proseso talaga ay dapat hinarap siya sa hukumang Pilipino at doon sa hukumang Pilipino ilalabas na yung lack of jurisdiction. Kasi, yun nga po, ang rationale dyan, hindi naman ibig sabihin na palibasa, ikaw ay sumapi, forever ka ng subject sa jurisdiction. Now, ang ini-invoke ng mga kalaban ni Tatay Digong ng mga Pilipino rin ay yung desisyon doon sa kaso ni Pangilinan versus Medialdea. Pero yung desisyon doon na sinasabi na maski tayo nagbitiw na sa ICC, eh may obligasyon pa rin tayo makipagtulungan, yan po ay tinatawag na obiter dicta. Ibig sabihin, hindi yan ang desisyon ng korte. Pasaring lang. Ang naging desisyon ng korte doon sa kaso ng Pangilinan versus sa Medialdea ay dismissed kasi moot and academic dahil nakapagbitiw na tayo sa ating pagiging miyembro ng ICC.